Hindi po matitigil ang, da, ang daluyong at dagundong ng korupsyon kung patuloy po tayong bubudulin ng administrasyong kasalukuyan. Hindi po matitigil ang dagundong at daluyong ng korupsyon kung bubudulin tayo ng Blue Ribbon Committee at ng Independent Commission on Infrastructure. Yung I C I O, from the beginning, sinabi ko na po sa inyo, wala ho akong reliance dyan, zero. Wala pong patutunguhan yan. Yung I C I was created and designed to bring the narrative to twenty sixteen to twenty twenty-two, Duterte administration. Eh pumutok ang flood control at maanumalyang uh, mga budget tatlong taon sa ilalim ni Bongbong Marcos, twenty-three, twenty-four, and twenty-five. Tapos tingnan ninyo yung composition, uulitin ko ha. Ang nag-appoint, Marcos administration. Ang mga in-appoint ay somehow may connection sa Noynoy Aquino administration. May tulay, eh, gumawa ng flyover, gumawa ng uh, ano, skyway. Sinong tinalunan? Duterte administration. Ano po yan? Nakadesign sila. Na ibabalik ang sisi sa Duterte. Si Duterte pa ba? Si Pangulong Rodrigo Roa Duterte pa ba ang presidente? Noong twenty twenty-three, twenty twenty-four at twenty twenty-five, G A A? Siya pa rin ba ang presidente? Hugas kamay po, kaya nga po tama yung isang uh, aktor at komedyante, si Anjo Yllana, di ba? Ang pinakamalinis daw na tao sa Pilipinas ay si B B M sapagkat madalas maghugas kamay. Kaya yan po ang nangyayari. So wala po, wala pong independence, walang credibility, and we cannot expect any fairness, any transparency, and any accountability dito sa ginagawang kung ano man ang ginagawa ng I C I. Yung Blue Ribbon, hindi rin po dapat itigil yan. Dapat po yan, ituloy yung pagdinig. At hindi po basta ituloy, huwag ilalabas sa riles. Di ba? Huwag biglang farm to market roads. Yes, meron din yan, isusunod yan. Pero hindi pa tapos yung flood control funds anomaly. Hindi pa tapos yung mga contractors. Hindi pa tapos yung mga missing or ghost flood control projects. Ano? At kaya naman eh, yung itutuwid natin yung false narrative. And I'd like to commend yung mga kagaya ko rin na nagpapahayag sa social media na pilit linalabanan yung maling naratibo ng kasalukuyang administrasyon. Wala po tayong aasahan sa I C I. Budol po iyan.
Tama si Attorney Vic. Hindi talaga matatapos ang daluyong at dagundong nitong korupsyon na to habang nagpapabudol tayo. Kaya kailangan maging matalino tayo, maging mapagmatyag. Sa bagay, kitang-kita naman kasi talaga na natin eh, na binubudol tayo eh. Saan ka ba naman nakakita ng ang pinakakorap na budget sa balat ng history ng Pilipinas sa itong Maraming nagsasabi ha, na itong twenty twenty-three hanggang twenty twenty-five, itong lalo itong twenty twenty-five. Aba, ang gustong paimbestigahan, ang gustong talagang tinatarget nilang imbestigahan ay yung twenty sixteen hanggang twenty twenty-two. My goodness! Have mercy on us, Lord. Hipuin niyo po yung mga puso ng mga nasa administrasyon. At eto pa, sinabi dito sa next video ni Attorney Vic na ang administrasyon daw at ang, ang gobyerno ay magkaiba. O tama nga naman, na-impress ako doon sa idea niya. Magkaiba nga naman yun kasi sabi niya, ang administrasyon daw ay yung mga tao, mga politiko na nakaupo sa gobyerno. At ang gobyerno naman, siyempre, yan yung mga tao at yung constitution. Yun yung, yun yung dapat na pinagsisilbihan ng mga nasa gobyerno. Diba? Panoorin natin tong next video ni Attorney Vic at ma- mamangha ka dito sa kanyang ano, sa kanyang sense, common sense.
Uh, kaibigan ho natin sa Sandatahang Lakas, sa ating pulis ng Pilipino, pulis ng Pilipinas. Huwag po niyo akong pag-aksayahan ng panahon. Hindi po ako importante at uh, hindi po ninyo ako kinakailangang i-monitor. Ang akin pong ginagawa ay lahat ay nakaukit, may garantiya, nakasulat sa ating saligang batas. Hindi po ako kalaban ng gobyerno. Bagamat ako ay kritiko ng administrasyon, administrasyon ni Bongbong Marcos, sino ba namang hindi? Eh kung trilyong piso na ang ninanakaw. Eh pati nga kayo eh, yung military and other uniformed personnel. Hindi ba? Binawasan yung inyong pension fund ng eighty billion mahigit ngayon twenty twenty-five. Di ba? Diniskurso na po natin yan eh. Yung ating mga kaibigan sa sanda-, Sandatahang Lakas. Hindi ba yung fifteen billion Tikas project ng A F P? Yung tatag ng infrastruktura para sa kapayapaan at seguridad? Tinira din nila, di ba? fifteen billion yan sa A F P. So hindi po, wag, wag niyo akong pag-aksaya ng panahon. Hindi po ako titigil maglahad at magpahayag ng aking pagpuna sa pagmamalabis, lalo na sa kurakot at korupsyon na nagaganap sa gobyerno. Karapatan ko po yon bilang Pilipino, being a member of this body politic. And again, I invoke yung Article thirteen, Section sixteen. Ultimo po ang saligang batas eh. And there is no single person, single entity, single organization here in our country that is higher and more powerful than the Constitution. Article thirteen, Section sixteen. The right of the people and their organization. Hindi ba? Kinikilala yung karapatan ng bawat tao, pati yung kanilang grupo, organisasyon, samahan, asosiyasyon, nang magkaroon ng tama at reasonableng partisipasyon sa lahat ng, aita, ng antas at baitang ng anumang pangpublikong social, political, and economic decision-making shall not be abridged. Wala ho kaming ginagawang labag sa saligang batas. Ano? Kami po ay hindi kalaban ng gobyerno, pero kami ay kalaban at kritiko ng korap, mapagsamantala, mapang-api, magnanakaw at kurakot na administrasyon. Pag-isipan po ninyo.
Magkaiba po yung gobyerno sa administrasyon. Hindi po ako kalaban ng gobyerno. Bagamat ako ay kritiko ng pagmamalabis, korupsyon, pagnanakaw at kurakot sa administrasyon. Magkaiba po yung gobyerno sa administrasyon. Para lang po klaro tayo. At babalik ko rin ho kayo, Article two, Section one. Di ba? Sovereignty resides in the people and all government authority emanates from them. So wag pong supilin, wag pong inyong i-monitor. Ang dapat ninyong i-monitor, payong kaibigan, payong Pilipino, compatriot, pareho tayong makabansa. Monitor ninyo yung nagnanakaw ng pondo natin pare-pareho. Monitor ninyo nasaan si Zaldy Co. Monitor ninyo saan nila tinatago yung mga nakaw na yaman. Monitor ninyo yung naging pahayag ni Sergeant Orly, oh, kakamali na naman tayo, Master Sergeant Orly Guteza, kung saan dinala, inimbak yung mali-maletang pera. Iyan talaga. Kalaban ng sambayanang Pilipino pag nanakaw yan eh. I-monitor nyo yung nagnanakaw sa atin. Hindi yung nagiging instrumento na nagpapahayag ng saloobin ng mamamayang Pilipino. Di po ako kalaban. Pero patuloy ako magsasalita laban sa tiwali, sa korupsyon, sa kurakot, at talamakang pagnanakaw sa ilalim ng kasalukuyang Marcos Junior Administration. Ulitin ko ha, ang gobyerno ay iba sa administrasyon. Ang gobyerno ay permanente. Hindi pe pwedeng magbago. Tayo ay Republican and Democratic state. Malinaw yan sa ating saligang batas. But administration, they will come and go. So the loyalty should be sa ating saligang batas. So hindi niyo po, ano, pag-isipan niyong mabuti, iba ho yung gobyerno sa administrasyon. Marami po ang nagpapahayag ng disgusto at kritisismo sa administrasyon. Don't look at them as enemy of the government. You have to separate these two entities. The government is far more permanent than the administration. The administration, any administration for this matter, will come and go. They have to come and go because the Constitution so provides. Six years lamang ang termino. So they will come and go. No, para malinaw tayo. And again, Article two, Section one, pakisilip po ninyo. Diba? That the Philippines is a Republican and democratic state. Sovereignty resides in the people and all government authority emanates from them. Kahit po kayo, hindi kayo ang gobyerno. Kasalukuyan lang kayong nasa administrasyon ngayon kung ano man po ang branch of service kayo. Ano ho, para lang po tayo malinaw. And then monitor niyo, ito dapat nyo i-monitor. Bakit hanggang sa ngayon, walang nakakasuhan? Pwede na hong kasuhan yan ng uh, violation ng uh, Revised Penal Code Article two one seven, yung malversation of public funds. Article two two zero, illegal use of public funds or property. Ano po yon? Yung O D A, yung Overseas Development Assistance, minanggel po nila, yung unprogrammed funds, pinagjagel-jagel nila. Hanggang ngayon wala nakakasuhan. Yan po, kalaban po ng gobyerno yung mga yan. Bakit? Ninanakaw po nila, pera natin pare-pareho eh.
Imbis na sanang palakasin, uh, higit ang ating uh, education system, eh ninanakaw po nila eh. Pahirap sila eh. Sila i-monitor nyo. Article two one nine, failure of responsible officer of the Revised Penal Code po ito, Article two one nine. Failure of a responsible officer to render accounts before leaving the country. O eh, si Zaldy Co, wala na, umalis na eh. Wala mang uh, clearance yan mula sa C O A. Ay, grabe yung perang uh, dumaan dyan, sa palad niyan, tiyak tayo yan. Yan, i-monitor nyo. Bakit hindi kinakansela ng gobyerno yung kanyang pasaporte? Hindi ba? Yung Article one seventy, balik po tayo doon sa isinampa naming kaso ni Congressman Sid Ungab at ng mga ilang uh, kilalang abogado. Article one seventy of the Revised Penal Code, falsification of legislative documents. Sino yung makating kamay na nagpuno ng mga patlang at uh, blanco dyan sa Bicameral Conference Committee Report? Sino? Panagutin natin dahil hindi po biro-birong kaso na ang nangyayari sa ating bansa.
Napakinggan nyo guys yung sinabi ni Attorney Vic na ano, minamatyagan na daw siya ng mga taga-armed forces. Nakakatawa talaga itong mga ano, alam niyo na kung sino sila, mga insecure na, at saka mga praning na. Siyempre sinabi ni Attorney Vic sa mga armed, taga-armed forces, pa, hindi niyo ako kalaban. Hindi ako kalaban ng gobyerno. Kalaban ako ng administrasyon. At siyempre, nga naman, sa gobyerno siya, kakampi siya ng gobyerno. Dahil isa siya sa mamamayan eh, di ba? Alam niya yung ginagawa niya. Alam niyang nasa ano siya, nasa batas pa rin siya. Hindi siya lumalabag ng batas. Na, ewan ko na lang, nakakatawa na yung ano eh, nangyayari ngayon eh. Diyos ko Lord, sana hipuin ng Panginoon ng mga ano, puso nitong guma, alam nilang gumagawa sila ng mali eh. Alam nilang hindi tama ang ginagawa nila, pero ginagawa pa rin nila. Hindi, nakakalungkot lang. Sana mahipuin talaga sila ng Diyos, ng Panginoon. Yung lang guys, thank you Lord. I thank you guys for watching and uh, mag-share naman kayo at mag-subscribe naman kayo. Paki-like na rin. Thank you.